Tapos tutumbukin niya dito sa Pilapil. Ando pakikita ko rin sa inyo yung duktungan. Halos patawid na siya nitong Tirona. May mga poste na siya. Tapos dun sa may bandang malapit sa Cavitex, nagtatayo na rin ng mga poste.
Good day mga kamaster! Welcome back to this channel ko. For today's video, bibigyan ko kayo ng update dito sa may CALAX. Magsisimula tayo dito sa KAWIT, tapos dadaan tayo sa kaloob-looban ng Imus hanggang doon sa makarating tayo sa may Gen three. Doon makikita nyo talagang meron na siyang girder. Pakikita ko rin sa inyo kung saan babaybay ang linya nitong CALAX from Gen three to KAWIT. Kaya kaabang-abang tong proyektong to pagka natapos. At alam nyo ba mga kamaster, pag natapos tong CALAX na to, napakalaking bagay kasi pwede kayong bumiyahe mga five to seven minutes lang from Gen three to KAWIT. Ngayon kung didiretso ko Manila, didiretso mo na ng Cavitex kasi nakalink na siya dun eh. Kaya lalong mapapabilis yung biyahe mo. Kaya mga kamaster, samahan niyo ako sa biyaheng ito ha. Sa ngayon, kagagaling lang natin ng Imus Boulevard at binabagtas natin nga itong kalye ng Kalsadang Bago. Na ang tagos nito ay dun sa may Centennial Road. Itong kalyeng to ay napakaganda at napakalawak at madalang pang dumadaan. Kaya napakalaking bagay ng kalyeng to kasi dito iwas ka talaga sa traffic. At alam niyo ba mga kamaster, itong kalyeng to, ito yung madalas sa puntahan ng mga joggers at saka, at saka yung mga nagbibisikleta. Lalong-lalo na pagka Sabado at Linggo. Kaya hindi ko na patatagalin mga kamaster. Tara, biyahe na tayo papuntang KAWIT.
Mga kamaster, ah, andito pa rin tayo sa Centennial Road. Yung kantong yun, yun yung papuntang Tirona. Tapos kung dediretso yan, yan yung diretso yung papuntang Cavitex. Ang mangyayari kasi dito, itong CALAX na to, i-connect to sa Cavitex na manggagaling pa dun sa Gen three. Kaya napakadaling, napakalaking ginhawa to pagka natapos. Isipin nyo naman kung ang Cavitex ay kaya mo kunin ng mga twelve minutes ito, baka simula from, from Gen three hanggang dito sa may kanto ng, uh, ng KAWIT, eh, baka mga five to seven minutes lang to. Kaya napakalaking bagay nito.
Yan, nandyan na, yan, halos patawid na siya nitong Tirona. May mga poste na siya. Tapos dun sa may bandang malapit sa Cavitex, nagtatayo na rin ng mga poste. Dito makikita nyo, puro poste na rin siya. Pag natapos na, puro patong na lang ng patong. Ito pa oh. Kung matatapos tong uh, CALAX na to, talagang napakalaking tulong to dito sa mga nanggagaling sa Laguna at saka sa Cavite papuntang Manila. Yun yan, dire-diretso ka na ngayon hanggang Cavitex. Pupunta pa tayo banda doon. Pakita ko sa inyo yung mga kaganapan pa rin mga banda doon. Mga kamaster, nandito tayo sa kanto ng ano, Kalsadang Bago. Yan, yan. Yan yung galing ng Imus. Puro semento na lang lalagay nila halos, oh. Nakatayo na yung poste, bubuhusan ng semento. Grabe, ang dami ng pagbabago sa Cavite. Napakalaking bagay ito talaga. Mga kamaster, doon tayo nang galing, oh. At nandito tayo ngayon sa bandang gitna. Ayan kung makikita nyo. Ah, ito, ipapatong na nyo ito kasi ayun na, nakaporma na. Parang letter Y na. Grabe, no, mga kamaster, oh. Grabe itong proyektong to pagka natapos talaga. Napakalaking bagay. Oo, ngayon masikip to, pero pagka natapos yan, luluwag din naman ang ilalim niya kasi sa ibabaw naman ang daan yan. Kaya yung mga Laguna, yung mga dyan taga Cavite, dyan sa GEN three, ito na pagka natapos, malaking bagay ito. Alam nyo mga kamaster, napakalaking bagay talaga ito. Lalo na kung pupunta ka ng airport. Hindi mo na kailangan magbigay ng napakahabang oras para lang bumiyahe kung galing ka ng Cavite o Laguna. Ito lang, dire-diretso ka na hanggang airport. Hindi ka naabutin ng dalawang oras. Andito pa rin tayo sa ano, Centennial Road.
Kaya update na rin to sa mga kababayan natin sa ibang bansa kung ano ba mga project dito sa may bandang Kawit. Andun sa Gen three, kaya makikita nyo kung ano mga improvement dito. Mga kamaster, eto yung kabilang dulo ng ginagawang CALAX na nanggaling dun sa Kawit. Oh. Liliko na siya kasi ang tagos nitong uh, CALAX na to, tutumbukin nito dun yung kalooban, kaloob-looban nitong ano, nitong uh, papuntang Imus. Makikita ko sa inyo kung saan siya lalabas sa mga kalye dito sa looban. Ayan o. Kasi ito na yung karugtong ng Centennial Road. Kaya mga kamaster, samahan niyo pa ako ha. Pupunta tayo sa mga babaybayin nitong CALAX dito sa may Cavite. Mga kamaster, ito na yung sinasabi sa inyo. Nandito sa looban nitong Imus. Ito na yung dito to sa may ano ng CALAX. Ito na siya. Tapos ang tutumbukin niya dito sa Pilapil. Ando pakikita ko rin sa inyo yung duktungan. Mga kamaster, oh, ito na yung dito sa looban, dito sa may Imus. Ayan, nakita yung tambak na yan. Tinambakan niya kasi ganyan kataas ang magiging ano ng pinaka niya.
Oh, that's it na mga kamaster. Naipakita ko na sa inyo yung mga updates dito sa may CALAX na ginagawa from Kawit hanggang doon sa Gen three. Kaya antayin niyo po uli yung update ko dito sa may CALAX, dito sa Kawit hanggang doon sa Gen three. Kaya hanggang dito lang mga kamaster. Muli, ito si Master, nagpapasalamat na sana huwag kayong magsasawa sa video ko. Kaya hanggang sa muli, maraming salamat po. Bye-bye!